Good day kapadyak and welcome to Shop Vlog. Sa video natin ngayon, pag-uusapan natin ang issue nitong T P U inner tube. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Di ba like na rin? Okay, so itong T P U na inner tube, wala, pangit. Madali siyang mapunit o magkaroon ng issue. Itong nandito sa likod na T P U, kagabi lang to nasira. Habang binabaybay ko yung EDSA Guadalupe pababa, papunta dun sa Estrella, kasi pababa yun na mahaba. Siguro, ang takbo ko dun, thirty-five, forty, parang ganun. Merong mga maliliit na humps dun o maliliit na bukol ng mga aspalto. Yung mga rubber inner tube, kayang-kaya nila yung maliliit na bumps na yun. So, hindi sila napipinch flat. Itong T P U na pinch flat. Itong T P U na to na sa harap dapat, nasira agad. Ang nasira dito sa hawak ko, dito sa pito, natanggal yung pagkakadikit ng valve dito sa may inner tube. Sa palagay ko, mas maganda lang itong T P U na to sa mga kumakarera, sa mga short race. Hindi to pwede sa mga long ride o sa mga endurance race. Pang short race lang to, mga sprint, mga ganun. Ang advantage lang naman niya talaga, weight saving eh. Talagang magaan siya. Yun nga lang, hindi maganda yung durability niya. Baka nga dahil mumurahin lang siya na T P U, hindi maganda talaga yung pagkakagawa sa kanya. You get what you paid for, ika nga. Sa mga kapwa kong heavy rider din, wag na kayong gumamit ng T P U na inner tube. Sa ba-, sa palagay ko kasi dun din to nasira eh, sa bigat ko. Tapos nung nalubak pa dun sa EDSA na medyo high speed yung takbo ko, napuwersa siya. Corny nito, pangit. Okay, so yun guys ang update ko dito sa T P U inner tube na mumurahin galing sa Shopee. So kung nagustuhan mo tong video na to, leave a like. O kung may katanungan ka pa dito sa T P U inner tube na to, comment down below lang. Okay, so yun lang. Whee! O kapadyak, kung na-enjoy mo tong mga video ko, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pa manood ng ibang video, ito, meron pa tayo. Hindi tayo nauubusan. Ayan, katulad nito, saka ito. Oh, nood ka na. Madami pa tayong mga video na i-upload. Kaya, mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Maraming salamat. See you next time.